Hello guys, magandang hapon sa atin lahat guys. Ngayong hapon nga pala guys, magpapainom ako ng fish oil kay Tisay tsaka kay Tanggol guys. Kasi para gumaling na yung sugat-sugat nila guys. May vitamins ko na sila ng fish oil guys. Maganda kasi sa balat yung fish oil guys. Kaya ayun ang iba-vitamins ko sa kanila guys. Ito nga pala yung fish oil na ginagamit ko guys. Oh. Yan guys, yung fish oil na yun ang ginagamit ko. Yan, bili lang kayo sa botika, maganda yan. Maganda sa mga alagang may mga galis-galis yan guys. Yan guys, umpisa ako na nga pala mag guys, si painom sa kanila guys. Yan, uunahin ko si Tisay guys. Ito si Tisay. Ano lang, lalapag ko lang yung camera. Yan guys, okay na guys. Yan, painumin ko na si Tisay guys. Yan, si Tisay guys. Eh, tingnan niyo yung balahibo niya. Medyo okay-okay na naman guys. Ano nung mga nakaraan na sugat-sugat talaga. Eh, medyo natutuyo na siya guys. Eh, painumin ko na siya guys ng fish oil. Ayan, sandali lang ang painumin. Eh. Kailangan sagad kagad sa lalamunan para pasok na kagad yung fish oil sa lalamunan niya guys. Ayan, susunod ko na ngayon guys si Tanggol. Ayan guys. Si Tanggol, blue tricolor. Ayan guys. Ayan si Tanggol guys. Ang lakas kumain niya guys. Ayan, tingnan niyo mukha niya. Maliit lang siya eh. Parang nano din siya eh. Ayan guys. Painumin ko din siya ng fish oil para yung balahibo niya eh. Gumanda na rin eh, no? Medyo tuyo-tuyo na yung mga sugat-sugat nila eh. Eh, nahirapan lang painumin siya kasi mga palag-palag pa yan. Okay na, goods na guys. Ayan, okay na si Tanggol guys. Sana okay na yung balahibo nila guys. Ayan, saya-saya niya na. Dinidila-dilahan niya pa yung mama niya. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Guys, peace.